Di na, dito ka here. Here.
Nako, mukhang maiitim yung kawali <laughs> natin ah. Nawalan pa tayo ng gas oh.
Ha? Alin yan?
Ayun, oh, hindi na naluto yung ampalaya natin. Gayahin na lang natin ay sino napanood natin.
Okay.
Magluto tayo dun ng ano, sa may uh, sardinas.
Hotdog.
Ano?
Hotdog. May hotdog sa rep?
Sige. Meron. Sige na lang muna lutuin natin. Mamaya-maya na tong ampalaya.
Okay.
So ayun, balatan mo na yung hotdog natin, I see. Hiwa-hiwa mo ah.
Ah, ah.
Para maluto yung loob. Ano Ash? Kaya pa? Baka maputol yung hotdog ah. Tanggalan mo lang ng balat.
Pag naputol yan.
Nako, putol. Nako, putol. Oh, galing ah. So, ito yung gagamitin natin. Yan o. Sardinas. Bubutasan lang muna natin to. Pinapanood natin, kailangan may butas na kahit apat. Dito natin lalagay yung ano eh. Baka matusok ka, lumayo ka. Dito natin ilalagay yung
Tenera.
tawag dito.
Wali.
Hindi. Nalimutan ko. Tissue paper. Yan. Ito yung magiging mitsa ng ano natin. Magiging mitsa ng kalan.
Galaman.
O, ayan. Ito na. Tusok lang natin dito. Butas. Ayan o, para sipsipin yung mga mantika. Tapos, sindihan natin yan mamaya. Ayun yung magiging mitsa ng ano natin. Kalan. Yan. Ganito na yung ating tuna. So, hintayin lang natin umakyat yung mga mantika dito sa tissue. Ayan, para natin sindihan. Tama to, ito. Umakyat na yung mantika. Oh. Para hindi masusunog yung tissue natin. Ngayon, set up na muna natin yung gagamitin natin. Gamit tayo mga lata. Tatlong lata. Wala tayong makitang bato eh. Yan. Kasi ito, ito na yung ano natin, oh. Nahigop na yung ano, mantika. Lagyan sa gitna. Yan.
Tapos sisindihan.
Oo, lalagyan natin ng ano. So, subukan natin. Ito yung kawali natin. Oh. Yun, oh.
Parang kalan, no?
Kalan talaga. Ayan, walang galaw, oh. Nilagay lang natin ng tubig to para hindi mabigat-bigat. Tapos, sindihan muna natin. Sindihan muna natin yung mitsa. So, huwag nyo palang gagawin to kapag ano ah, wala kayong kasama matanda, baka masunugan kayo.
Ayan na.
Huwag ka muna dumaan. Kita mo may ginagawa, di ba?
Lakas ng hangin, namamatay. Ayan na, lakas na ng apoy. O, lagay na natin itong kawali natin. So, tingnan natin kung makakaluto tayo ng hotdog. So, painitin muna natin to. So, ang galing, oh, hindi nauubos yung
Ito, itong mag na to.
mitsa natin, oh. Kaso bang itim na nung kawali natin, oh. Sunog. Pero mukhang umiinit naman. Pwede pala to pang emergency, ano. Maya-maya natin lagyan ng uh, mantika. Ito na yung hotdog natin, oh.
Ayan na yung hotdog. Yan na yung hotdog natin.
Ito yung mantika ni I C. Use oil gagamitin natin.
Ayan na, tika na. Huwag ka maglagay ng oil.
Ayan na, ayan na yung mga meron natin, oh. Oh.
Hindi na.
So, ayan, mainit na yung kawali natin.
Cobra.
Lagyan na natin ng mantika.
Hi.
Yan. So, hintayin mo natin uminit yung mantika natin. Lakas pa rin ng apoy, oh. Para ka nakagasera, oh.
Baka, baka may sunog yan.
Hindi agad na.
Yeah.
Baka meron daw sunog.
Oo.
Si Dana. Sexy.
Kaya huwag niyong gagawin to pag wala kayong kasamang matanda. Baka makasunog kayo.
Sexy. Magluluto na tayo.
So, hintayin na lang natin maya-maya konti.
Saya. Luluto ng walang gas.
So ayan, uminit na yung mantika natin. At ilagay na rin natin dito yung mga hotdog na ipiprito natin. Kaso dito pala tayo nagkaroon ng problema. Kung kailan mainit na yung ating uh, mantika, eh nawala naman ng apoy or namatay yung apoy dito sa ating uh, D I Y na lutuan. So sinubukan din naman natin magpalit ng uh, mitsa. Marami pa rin namang mantika yung ating Century Tuna. Pero ewan ko ba kung bakit ayaw nang bumukas or ayaw na magsindi yung ating uh, mitsa. Kaya ayun, palpak. Hindi ganong naluto itong ating uh, hotdog. Bili na lang tayo ng gas. Mas madali magluto sa L P G. O, palpak. Namatay yung apoy nung ano eh, nung kalan natin kanina. So ayun, at naluto pa rin naman talaga yung hotdog natin. At lasang hotdog pa rin naman to, kahit medyo nababad sa mantika. At syempre ituloy na rin natin yung niluluto natin kanina nga ginisang ampalaya. So sakto, dumating na rin kaagad yung uh, nagdi-deliver ng L P G eh.
Thank you for watching.
Ang sarap!